Oh? Ay, ay!
Kung iniisip mo yung tungkol kay Jillian, wala na kami.
Lubog yung daan.
Lubog-lubog.
Siya na mismo yung nakipaghiwalay sa akin.
Doon sa plaza, wala ako
Ay!
Naman, ba't hindi na siya nagpakatanga sa'yo?
sobrang lubog. Aray!
Nakakaawa nga siya eh.
Ay, oh.
Dalawang beses mo nang pinagsamantalahan yung
Tumirik mga motor, oh.
Ay!
kabutihan niya.
Oh my gosh.
Ah,
Malaki dito.
Laking tubig.
paano mo nga pala nalaman yung tungkol sa
For the vlog na si Lola Vic.
<laughs>
kanya?
Alam mo naman siguro na kinukonsulta kita.
Aray! Kanina pa siya naka-vlog?
Okay, na ba siya naka-vlog?
Oh, siya.
Kahit naman na.
Nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan mo sa trabaho.
Ay, tingnan mo yung ano dyan, daan, lubog, oh.
Ay, Diyos mio.
Ay, lubog.
Inilaglag ka sa
Ang
Ay,
akin ng mga
laki.
Ay, for the
kaibigan.
malalim.
swimming ang mga person dito eh.
Ah, ang lalim. Naliligo sila.
Hindi ka rin naging mabuti sa kanila.
Lubog dito, oh.
Sabagay, hindi na nakakapagtaka.
Oh, ito yung mga animalistic.
Ay, Diyos ko.
Magaling ka lang naman sa mga taong may pakinabang sa'yo.
Mga asong animal.
<laughs> Mga asong
Hmm.
Wala silang pera,
animal.
Naliligo.
wala silang halaga sa isang kagaya mo.
<laughs>
Hindi ko sila mga kaibigan.
Binaba.
Alam ko rin na ayaw nila sa akin, kaya nila ginawa yun.
Kahit naman ako, pagkatapos ng nalaman ko, hindi ko nagugusto yung
Hmm.
Sabihin,
pagtanggap sa'yo.
Baha-baha.
sabihin mo.
Hindi ka naman siguro tanga para hindi mo maintindihan kung gaano kasakit yung ginawa mo sa akin.
Sabihin mo. Oy, punta ka na lang kaya dito.
Tsaka sigurado ko na hanggang ngayon, marami ka pa rin nilolokong babae.
Kuya, na to mo?
Han, maniwala ka man o hindi, wala na.
Ay, hindi ko pero
Wala na talaga.
Pagbalik natin.
Ito yung malaki, oh.
Tinigilan ko na yun.
Hmm.
Hindi man eh.
Ano, tingnan mo, kalalaki.
Nagkausap na rin kami ni nanay. Okay na kaming dalawa.
Sili.
Meron na nga rin pala akong trabaho.
Saan yung sili?
Work from home. Mas malaki yung kinikita ko ngayon kaysa sa trabaho ko dati. Kaya, kaya makakaipon na ako para sa baby natin.
Baby natin?
Binaka, binaha kaya dun sa school namin?
Huwag na, Eros. Pakakarguhin na naman kita kapag nagsama tayo ulit. Lakas ng loob mong sabihin noon na magsulo na tayo, pero ako rin naman pala yung magbabayad ng renta sa apartment.
Bigyan mo naman ako kahit isang pagkakataon pa. Please, Tiana.
Nagsasayang ka lang ng oras. Umuwi ka na.
Amanda, sana.
Ne?
Malamang.
Naiintindihan ko yun.
Mhm.
Pero sana mapatawad mo pa rin.
Ay, baha.
Gusto mong mapatawad kita?
Baha naman.
Sige, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon.
Ay, dyan ano? Ay, ay!
Pero sa isang
Ah, laki.
Laki.
kondisyon. Ba't di ka makasagot?
Baka sobrang laki dun sa palengke.
Ano pa nga bang aasahan ko sa'yo? Sigurado naman ako na hindi mo kayang harapin yung mga magulang ko at humingi ng tawad sa kanila. Ayaw mo nga pala ng nahihirapan.
Kung yun ang gusto mo, sige. Kakausapin ko sila.
Mami, may ilog ba sa atin?
Sabihan mo lang ako kung kailan sila pwede.
Na?
Pwede sila anytime.
Oo.
Eh ikaw, handa ka na bang kausapin
Saan yung banda?
Hindi ko alam, tanong mo kay Dad.
sila? Baka napipilitan ka lang.
Doon, papunta kila Jenna.
Eh, hindi ako napipilitan lang.
Ah, oo, ilog nga pala.
Gusto ko talagang gawin to para sa'yo.
Talaga lang ha? Paano kung ipahiya ka ng mga magulang ko?
O- okay lang. Inaasahan ko na rin naman yun.
Dapat lang.
Tingnan, umiikot-ikot lang, Daddy. Ah. Hindi umiikot, umiikot lang. Ah.
Gaya nga ng inaasahan ko ay galit na galit sila sa akin, lalo na
Hindi kung sana ganyan yung pinagawa
Hindi tayong payong.
ang nanay niya. Na mas mabilis na makapag-ipon.
Wala pa tubig eh. Oh.
Ang kaibahan lang, part-time ko na Pero noong nag-pandemic ay medyo halos tinutukan ko ulit ang pagiging
Oh, wala nang tubig, ah. Doon yung may...
You used to have take me.
freelance since work from home siya, Papa Dudut.
Kaya nga.
Mabuti na lang at hindi ko binitawan.
Hmm, suko siya. <laughs>
Kaya habang inaayos pa yung klase ng schedule namin sa full-time job
Ayan sana siguro.
Kaya nga, ay, lubog.
ko, ay nagawa kong rumakit sa bahay. Hanggang sa naging normal na ulit ang lahat.
Lubog dito, oh. Ay, hindi man inabot dun, ah.
Ngayon ko na-realize na mas masarap palang gastusin ang
Ayan, may tubig na.
Kasi piyesta dun, ah.
pera na galing sa pinaghirapan mo.
Pesta ba?
At kung ano man ang naging pagkakamali ko noon, ay hindi ko na
Yan yung nakakatakot na bahang lusungin eh.
Dito.
Sa palengke.
inulit pa yon.
Ayan oh.
Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang kwento ko at maraming
Dapat nakabota ka.
Yung mga ano pa mo dito, yung mga daga kasing lalaki ng pusa.
salamat po sa inyo at sa Barangay L S ninety-seven point one.
Hmm. Hindi, mataas naman yung pupuntahan eh.
Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Eros.
Oh, tapos babanggay natin.
Babanggahin naman.
Hmm, babang.
Ano yung bibilin kasi dito, Mami?
Save more kaya muna. Saan ba yung save more dito ba? Hmm, parang pinabibili ng nanay na rice, ano, brown rice.
Bukas na lang yan.
Ay, malapit na yung Pasko.
Happy Pasko. Kamo.
Mamaya, paano kaya bili lang tayo maliit na ano, Christmas tree?
Oo, oh, pag nagkapera tayo, bibili tayo.
Para mura lang.
Ma- kahit malaking Christmas tree, lalagay natin sa studio.
Eh, paano magkakasya yung star sa taas?
Oh, ang gandang
Hanggang kisame.
Sasagad natin yung sa kisame.
Anda sana naputol na.
Apple, apple pala no?
you can.
Ba't ka naman nagbablog? Laman ba dito eh? Nagbablog. Ikot-ikot lang tayo eh.
Wala tayong ano.
May sama ko?
Huwag na na.
Hindi na umuulan.
Naiihi ako.
Namimili ako. Ay, tumaas na.
Tatlong buwan akong iinom.
Ay, an tumaas na tubig.
Ba't parang biglang ang tumaas?
Ay, kanina narinig ko sobrang lakas ng ulan.
Kani kanina wala. Oh, kanina wala.
Dito, baba. Doon ang taas.
Kaya nga.
Hindi ako sa higat, di ako makaget over.
Taas ang baha.
Sino?
La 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 la.
Ah, kala ko yung dalawa.
Ay!
Hi, for the baha.
Di man.
Ay!
Ay, oo nga, baha. Grabe.
Grabe naman, grabe.
Ay, bata. Sarap ng payong. Ay, oh, balo.
These are all the many changes.
Ay. Jogging sa oval.
Di man binaha.
Hindi binaha.
Di man binaha dun sa oval. Mami, hindi man ako nakababa. Binabawatan niyo pa ako.
Mamaya.
Pag bumiling baon.
S.
Forever.
Forever.
Everest Washing Machine.
A.
From Everest Appliances.
Menda sana pag may bilog tayo na kanal, itapon na lang sa sana natin yung bahan eh.
Ay, mga bobo eh. Kailan lili.
Hey, bye-bye na guys.